May sapat na kagamitan ang pamahalaan para suportahan at protektahan ang tropa ng militar na nakikipaglaban sa teroristang grupo sa Marawi City. Sinabi ito ng Pangulo sa kanyang pagbisita sa second Mechanized Infantry Brigade sa Lanao del Norte.
Siniguro rin ng Pangulo sa mga sundalo na may panahon para sa lahat at ngayon ay ang panahon para magtagumpay sa laban. May report si Julius Disamburon. Julius!
Ngayong araw ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte bilang bahagi ng kanyang pagtutok sa lagay ng ating mga kababayang naaapektuhan ng Marawi Siege at tagapagtanggol ng ating bayan. Unang aktibidad ng Pangulo ang pagtungo sa second Mechanized Infantry Magbalantay Brigade ng Philippine Army sa Maria Cristina, Iligan City, Lanao del Norte. Sa talumpati ng Pangulong Duterte, nabanggit nito ang full support sa militar at magwagit maibalik ang peace and order sa mga lugar na inukupa ng teroristang grupong Maute. Ipagkakaloob ng pamahalaan ang anumang kakailanganin ng mga tropa ng gobyerno na nasa lugar kung saan nangyayari ang kaguluhan mula sa mga kagamitan hanggang sa aspetong medikal. Maaari din daw gamitin ang sasakyang panghimpapawid ng Pangulo para dalhin ang mga masusugatang sundalo at pulisya sa Kamaynilaan na mangangailangan ng atensyong medikal. Babala ng Pangulo, buong puwersa ang gagamitin ng pamahalaan laban sa Maute at Abu Sayyaf Group upang matigil na ang pag-atake, pang-aabuso at di makataong gawa ng mga kalaban ng Estado na nakakaapekto na sa mga sibilyan. Sa pagtungo nga ng Pangulong Duterte sa Russia, ilan sa mga tinutukan ang defense agreement ng dalawang bansa. Dagdag pa ng punong ehekutibo, walang sino man din daw ang gustong mamatay sa panig ng pamahalaan at ng mga Moro. Gayunman, nananatiling bukas sa dialogo ang pamahalaan sa rebeldeng grupo para makamit ang kapayapaan. Iginiit din ng mahal na Pangulong Duterte na sa ilalim ng pagpapatupad ng batas militar, papayagan ang pag-aresto, lalo sa mga masasamang elemento at paghalughog sa mga tahanan kahit na walang warrant. Sa mga naunang pahayag, naniniwala ang sandatahang lakas ng Pilipinas na nakukuha ng Maute ang kanilang mga armas galing sa iligal na aktibidad tulad ng operasyon o pagbebenta ng iligal na droga. Maingat ding minomonitor at binabantayan ngayon ng mga otoridad ang bawat entry and exit point sa rehiyon ng Mindanao. Babantayan din po ng pamahalaan ang mga individual na hindi otorisadong magdala ng baril o armas. Matapos ang pagbisita sa tropa ng Philippine Army, tutungo din po ang mahal na Pangulo sa ospital sa Iligan para kamustahin ang mga nasugatang kawal na nakipagbakbakan sa Maute. Tutunguhin din po ng punong ehekutibo ang mga inilikas na residente na pansamantalang naninirahan po ngayon ha, sa isang uh, evacuation center sa lalawigan, bunsod po ng tensyon sa Marawi. Nauna na din pong binanggit ni Presidential Communications Secretary Martin Andanar na marapat lang na suportahan ng bawat Pilipino ang deklarasyong ito ng Pangulo sa harap na din ng pagnanais ng pamahalaan na maibalik sa normal ang sitwasyon sa Marawi at mapigilan ang paghahasik ng Maute Group sa iba pang bahagi ng rehiyon.
Yan ang pinakahuling balita sa Galaw Pampanguluhan para sa P T V News. Julius Disamburon.
Maraming salamat, Julius Disamburon.